Dahil nga ay Holy Week ngayon guys, kaya nagluto kami ng binignit. Pero bago ang lahat, sisimulan muna natin sa magandang umaga. Kaya pagkagising ko pa lang sa umaga ay tapos na palang nabalatan ng lola ko yung mga kamote. Kaya pagkatapos ay dali-dali na rin akong naghanap ng baso at kutsara kasi magkakape muna ako. Kailangan muna natin magkape kasi isa din to sa nagpapabuhay sa umaga natin. At syempre kasi Pilipino tayo kaya sanay na rin tayo sa pang-araw-araw na ganito. Hindi talaga mawala yung kape lalo na sa mga magulang na maaga pang papasok sa trabaho. Pero hindi din naman ako masyadong nagkakape, minsan lang kapag meron akong trabahong gagawin. Kaya maaga akong gumising ngayon kasi maaga yung usapan namin ng lola ko. Kailangan kasi maaga pa lang ay tapos ko nang mabalatan yung mga niyog. Kaya tamang kape lang muna ako habang tinitingnan ko yung paligid. Kaya pagkatapos kong nagkape ay diretso ko na itong binalatan ang mga niyog. Tatlong piraso nga lang pala yung gamitin namin dito at yung isa nabalatan na. At panigurado ngayon sobrang daming nagluto ng binignit dito sa probinsya. Ang kagandahan din kasi dito sa probinsya ay hindi ka na gumagasto ng sobrang laki. Kaya basta marunong ka lang dumiskarte dito sa probinsya ay mabubuhay ka talaga. Basta hindi ka lang maarte kasi hindi naman lahat dito ay binibili. Kaya hindi na talaga kayo lugi sa taga-probinsya, gwapo na, madiskarte pa. Kaya pagkatapos ko binalatan ang isang niyog ay binalatan ko na rin tong pangalawa para habang pinapakuluan ng lola ko yung kamote para lumambot at sakto din matapos natin tong makudkod para tamang-tama din maluto yung binignit natin. Ito yung gawin nating agahan. Kaya tapos na rin nating mabalatan at malinisan yung dalawang niyog. Kaya oras na para biyakin. Hindi nga pala muna ako yung nagluto sa content na to guys kasi hindi ko pa alam kung paano magluto ng binignit. Kaya tingin-tingin lang muna ako ngayon sa lola ko at magpapaturo na rin ako. Kailangan ko nang matuto sa ganitong luto para sa susunod ako na yung magluto. Ganun talaga, kung hindi natin alam ang isang bagay, kailangan natin magpaturo sa mga taong nakakaalam. Kung gagawin kasi natin yung mga bagay na hindi pa natin alam, bandang huli tayo din yung masisisi. Kaya importante talaga na magpapaturo tayo sa mga nakakatanda para mas lalo tayong pumugi. Kaya natapos ko na ring mabiyak at kumain lang ako dyan ng pandesal kung tinatawag dito sa amin ay buwa. Kaya pagkatapos ay diretso na rin tayong magkudkod kasi medyo marami-rami din tong kudkod din natin. Ay siguradong pagpapawisan na naman tayo dito ng maraming singot. Kaya pagkatapos ay hinugasan lang din to ng lola ko. Iwan ko kung anong pangalan nito, basta ang alam ko dito parang sago to eh. At meron din pala yung makulay na parang kisis, hindi ko rin alam kung anong pangalan nun. Kaya ipapakita ko na lang mamaya sa inyo. Kaya sunod na rin nilagay ng lola ko yung sago na hinugasan niya. Matagal na nga pala nagluluto yung lola ko ng mga ganito. Naalala ko pa dati nung mga bata pa kami, ganito talaga yung araw-araw na niluluto ng lola ko para ibenta niya. Mahilig din kasi magluto ang lola ko ng mga suman at yun din yung ginagawa niya dating pagkakakitaan. Pero ngayon dahil wala na siyang saktong lakas kaya hindi niya na nagagawa. Kaya yung mga bagay na hindi na nila kaya, ako na lang yung gumagawa. Wala na rin kasi silang ibang inaasahan kasi yung mga kapatid ko nag-aaral din. Kaya laban lang tayo sa buhay at patuloy lang tayo palagi hanggang kailan mapansin yung ating pagkapugi. Kaya pagkatapos binalatan ng lola ko yung mga saging, hiniwa niya na rin sa maliliit. Isa din yan sa paborito ko na panghalo ng binignit. At ito na nga rin pala yung pang-anim na piraso na nakudkod natin guys, kaya ito na yung panghuli. Kaya kung nakaabot kayo sa video na to guys, papalo naman ako ng page para sa gagawin pa natin ng mga simpleng content katulad ng content na to. Alam ko kunti pa man tayo ngayon pero balang araw dadami din tayo. Wag lang talaga tayong mainip, ipagpatuloy lang kung ano yung nasimulan natin at wag lang talaga tayong mawala ng pag-asa. Kaya pagkatapos nating nagkudkod ay diretso na rin natin to lagyan ng sabaw para pag Isang beses nga lang natin itong pagatain kasi hindi naman to panghalo sa gulay. Halos kadalasan talaga ng luto dito sa probinsya ay merong gata. Iwan ko ba guys bakit masarap yung luto kapag merong gata. Paborito ko talagang ulam yung merong gata or anumang klaseng luto basta merong gata. At ito na nga pala yung sinasabi ko sa inyo guys na parang kisis na merong kulay. Sago siguro yung pangalan niyan dito sa amin. Iwan ko kung anong pangalan niyan. Basta ang alam ko lang yan, panghalo ng binignit. Kaya pagkatapos na hugasan ng lola ko ay sunod niya na rin nilagay. Kaya trinabaho lang din muna natin itong gata kasi helper lang muna tayo ngayon. Kasi yung totoong expert muna yung magluluto. Kaya sa ilang minuto lang ay natapos na rin natin mapigaan ng gata. Kaya sunod na rin natin tong ilagay para sunod naman natin ilagay yung asukal. Kaya pinigaan lang natin ulit kasi meron pa yung mga konting sapal. Kaya maganda talaga na gamitan ng pansalin or yung sagahan. Kaya pagkatapos ay sunod na rin natin lagyan ng asukal. Kasi yan yung magbibigay ng tamis at pagmamahal. Sa sobrang dami pa naman ng asukal ay mapapasabi ka talaga na sobrang mahal na ng bigas ngayon. Kaya hinalo-halo lang din natin para mabilis matunaw yung asukal. Kaya nung kumulo na, itikman na rin natin kung okay na yung tamis.
Patay ngipin niyo.
Yummy. Kaya pakukuluan na lang natin yan ng ilang minuto at hihintayin na lang natin na maluto. Kaya nung naluto na, hinango na rin natin. At ito na nga pala yung binignit natin guys. Ayan, tingnan nyo naman kung gaano kasarap at gaano kaganda yan. Kasi lalo na maganda yung nagluto. Kaya pagkatapos nagsalin na rin tayo dito sa plato kasi palalamigin muna natin yan. Baka kasi pag hindi natin palalamigin, mapaso talaga yung dila natin. Kaya pagkatapos natin nagsalin ay hihintayin na lang natin yan na lumamig.
So ngayon guys, dahil malamig na, kaya tikman na natin. Saging. Uy, lami. Lami. Lami bitaw guys, masarap. Ang sarap guys, tapos ang tamis. Sakto lang yung tamis niya. Ito, kamote. Kamote. Solid, binignit.